Magandang hapon po mga kababayan. Ah, ito po, may video po ako pang-apat na episode. Sana po magustuhan ninyo. Ah, shout out nga po pala dyan kay Vivian Pontanilla from Davao City. Tapos si Bright T V nine, shout out sa inyo. Tapos kay Sagay Adventure, shout out sa inyong tatlo. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Sana magustuhan ninyo yan. At gagawa pa ako ng maraming video sa ilalim ng dagat. Unang pana ko, balangitan agad. Malaki. Sus, pursadong maigi. Ang hihila. Sus, hinihila ako pa pasok. Di mo ako kaya. Mas malakas ako sa iyo. Madadala rin kita. O, sabi ko na sa iyo. Mas malakas ako sa iyo, kaya kitang hilahin. Patulong na ako sa kasama ko at di ko ito kaya. Malaki. Matagal itong mamatay. Hmm, panganganga ka pa ha. Mamamatay ka din. Uy, nakaalpas pa. Uy, buti naagapan ng kasama ko. Oh, ako naman. Tatamaan din kita. Panlikot. Sus, sala. Kakagatin pa yung tilok ko. Eh, kasauli. Sipat. Hmm, sabi ko na sa iyo, tatamaan din kita. Eh, siya nangihila. Ah, malikot, napirlipit.
Ah, ipaikot na sa pana ko. Malaban ka pa ha.
Oh, malapit ka nang mamatay.
Hmm. Dalawa kami.
Oh, patay ka na.
Nag-iisa ka lang.
Oh, sabi ko na sa'yo. Natagalan din kami pumatay. Oh, wala na. Wala nang kagalaw-galaw. Oh, unat na. Laki ng ulo. Hanap naman. Di ko na naipakita yung una kong napana. Ito na lang. Yun, nasa ilalim. Nakita din kita. Pantatlo na natuhog sa pana. Talagbago. Matago ka pa ha. Patay ka. Hmm, buhay pa pala. Akala ko patay na. Pero pa ito dito kasama. Apat sila ay. Tutuhugin ko sila sa pana. Nasaan na yun? Nakita pa lang kita kanina. Pagdaan ko, pinili ko lang yung malaki. O, ayan ka pala. Patay ka. O, yun ang patay. Apat. Hanap uli. Uy. May nakita na naman ako. Danggit bahura. Patay ka. Ay, buhay. Hindi na sentro. Pasmadong kamot ini. Mahina sa sipatan. Antay uli. Yun, sulit. Patay ka.
Pakiwig-kiwig ka, di ka makakalpas dyan at may sima yan. Oh, hanap naman tayo. Sana marami pa itong kasama dito. Yun, mungit bahura. Hindi ko matataguan mo pa ako ha. Dito ako sa kabila madaan. Bulaga, naandyan ka. Patay ka. Uy, hindi nakabaon yung pana ko. Pero napuruhan ko siya. Oh, patay. Hindi nakagalaw. Oh. Ah, di na kita papanain. Dadamputin na lang kita. Lapad. Oh. <laughs> May patago-tago ka pang nalalaman ha. Hahanap pa tayo. Sana marami pang laman itong bahura na ito napuntahan ko. Yun. Dalawang talagbago. Titistingin ko kung kaya kong dubulin. Oh, ayaw umangat oh, ayaw magpadubol. Umangat ka para isang tirahan ko lang. Ayaw. Ayaw mo umangat ha, para madubol ka. Ayaw mo ha. Ikaw na lang lugod. Oh. Huwag kang aalis dyan. Babalikan kita. Masuot ka pa ha. Oo, patay ka. Di ka dyan makakatakas sa pana ko pag lumampas yan sa iyo. Hanap naman tayo. Sana marami pa. Uy, may isda sa ilalim. Kaya lang maliit. Iwanan ko siya. Dito sa isa. Matago ka pa dyan ha. Hmm, patay ka. May nalalaman ka pang patago-tago ha. Buti nasilip kita. Eh, nasaan daw ang kasama mo? Hmm, nasa ilalim. Bayai ka dyan, ang liit mo.
Yan, ganda ng corals. Uy, banagan. Kaya lang maliit pa. Sungkitin ko, patataguin ko. Pag nakita ito ng kasama ko, yari ito. Gagawain na naman itong pulutan. Tumago ka na. Yan. Bagal mong tumago. Doon sa malalim na butas. Yan. Yan. Tama yung ginawa mo. May kasama yan dito na kita ko kanina. Yun. Kaya lang maliit. Hindi na yan pag-iinteresan. At sobra na ang liit. Uy, may manok. Hanap naman tayo. Sana may malaking banagan niyang kasama. Uy, manitis na may balbas. Patay ka sa akin. Di ka makakawala. Isda na may balbas. Ayun pa. May manok pa. Yun, may danggit. Ibang klase sa bahura na ito. May natunog na manok. May na tilao. Uy, ang ganda ng banga. Uy, danggit. Patay ka. Nasintro siya, oh. Walang kagalaw-galaw. Mayroon pang isa. Patay ka dyan. Dalawa na kayo. Nasaan na kayo? Lumabas na kayo. Para ako, uy, uy, uy. Patago-tago ka pa dyan, ha? Sa may damo. Patay ka sa akin. Patay ka. Oh, hindi nakagalaw. Nasintro. Uy, ayun pa. May manok pa.
Uy. Labas na kayo para ako may pantustos sa pag-aaral ng mga palahi ko. Yun, danggit. Patay ka. Saan pa? Sana swerte na. Uy, lapu-lapu. Patay ka sa akin. Uy, nakawala pa. Hahabulin kita. Hindi ka makakatakas. Huwag ka mag-alala. Ayan na. Patay ka. Laki. Kulang-kulang isang kiluhin. Natimbang na pati. <laughs> Pakita pa kayo sa akin at kailangan ko sa pag-aaral ng mga palahi ko. Uy, kulambutan. Malaki-laki ka na ha. Kukunin na kita at malaki-laki ka na. Gigitikin kita. Oh, sabi ko na, gitik ka. Nasintro ang utak. Hanap naman uli. Hanap. Yun, mayroon na sa ilalim. Ay, kanuping. Malaki-laki na. Patay kang kanuping ka. Oh. Malaki-laking kanuping. Hanap naman. Maraming salamat. Papatagpo sa akin ang isda. Yun, may danggit pa. Patay ka. Maraming maraming salamat po, Lord. Pandagdag sa pag-aaral ng mga palahi ko. Yun, may kanuping pa. Patay ka. Kaya lang medyo maliit. Pero pandagdag na rin ito sa timbang. Hanap na lang ulit ng malaki. Yun, danggit. Patay ka. Buhay, hindi patay. Ayun.
Ka. Yun, ganda ng tayo mo dyan ha. Sipat, patay ka. Uy, lapo uli. Patay ka. Oh, nasintro ang utak. Nasaan ang mga kasama mo? Yun, talagbago. Patay ka dyan. Awas ang dugo. Di ka na makakawala dyan.